Hot topic and issue pag-usapan natin. Dating Pangulong Rodrigo Duterte, naging mainit ang mga pahayag sa sesyon sa Senado. Patuloy pa rin ang pagdinig sa Senado patungkol sa drug war na kinasasangkutan ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa investigasyon sa Senado, isa-isang nagtanong ang mga senador sa pagdinig at natanong nga ni Senator Risa Hontiveros ang dating Pangulong Duterte kung ang drug criminal ba ay deserve na patayin kesa makulong. Ng dating Pangulo, mas gugustuhin niyang itulong sa mga taong mahihirap at walang pambili ng bigas kesa ipakain sa mga kriminal at prison ang mga pondo para sa gobyerno, at wala siyang pakialam sa mga kriminal kung saang impyerno sila magpunta. Kaya naman sagot ni Senator Risa Hontiveros, may implement sa pag-arrest ng anti-drug operation at pagsampa ng kaso, at sana mapanood ng Department of Justice dahil madami ng admission ang dating presidente involving criminal act. Kaya naman sagot ng dating Pangulong Rodrigo Duterte, nagtataka siya sa Department of Justice dahil hanggang ngayon ay hindi pa niya siya nakakasuhan at marami na siyang napatay na tao hanggang ngayon. Yan ang mga hot topic and issue dito lamang sa Tambalang J K.